Ayan, dito tayo magtatanggal ng damo. Sobrang dami. Ayan, apat kami ngayon. Full force. Para madaling matapos. Horace, kaya pa? Kayang-kaya? Uy. G, sarap mag-swimming sa palayan, no?
Bugnaw.
<laughs> Horace, sarap mag-swimming? <laughs> Ano, mabango? Mabango yung palayan? Siyempre. Ayan, pinsan ko si Gigi. At siyempre si Dana. Ayun, basa ang likod. Yan, tingnan niyo naman yung damo, guys. Ayan, kailangan tanggalin natin yan para hindi siya sagabal sa pag-harvest natin. At saka maganda ang quality kapag nagtanggal tayo ng mga damo. Ayan. Hi, G!
Hi.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Feel na feel alright? Siyempre.
Init.
<laughs> Init.
Init naman.
<laughs> Uhaw na ya?
Ha?
Wapa uhaw.
Wala pa man.
Oh, wow. Tingnan nyo naman.
Kay daghan.
Ayan. Yan yung sagabal sa buhay ng mga farmer, guys. Ayan, yan, yan. Kailangan tanggalin natin yan. Yan. Kailangan bago. Sa ito mga hulog gani ang mga kuanji, mga sa Tagalog ang mga hulog ang mga butil. Ang liso. O bago malaglag yung mga liso. Liso din ba sa Tagalog yung liso? <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Oh, Bisaya pa more, haya?
Seed na lang, seed.
Ano?
Seed.
Stone?
Seed. Seed.
Uy, Ginoo ko, sa puto ko. Unsa daw ya?
Seed ba, seed?
Ah, seed. Oh, seed. Oh, bago maglagasan yung mga seeds. Oh, boy, Tagalog, Bisaya, English na ya. Oh, ayan. Bago maglagasan yung mga seeds, kailangan tanggalin na natin yan siya sa ating palayan para maging maganda ang bigas po natin. Siyempre. Ayan. Tanggalin natin yan mga ka-farmers para maganda yung quality sa bigas natin. Pero hindi mo talaga asahan na Wala yan sa mga palayan. Talagang sisibol po yan. Dahil nagkulang tayo sa abono. Yun po yun. Okay. Isang hi muna, Kuya Horace. Kuya.
What?
Isa muna ang hello.
Hi.
Hello. Nahulog ang sanggot? Mm. <laughs>
Opo,
Hindi ako jingle. Nagpabuhat ko jingle sa akong YouTube.
Si Jingle.
Yeah.
Si Jingle.
Kanta ba?
Jingle Bell?
Pinay Farmer. Ano ba? Mm. Ang na oh. Dito. Guys, ang among humay guys kay nadaog sa sagbot.
Pero di maklaro dire mi.
Ha?
Di kay siya klaro.
Di maklaro ang sagbot.
Oo.
Ang akong pag-anyag lang maklaro.
Mm.
Mabuhay, Japan. Picture na gani. Ang ayan, malay ka bang umahaya? Ang ayan. Asa? Oy, G, tanaw, G. Oh, ang ayan, ang dayay. Oh. Asa mo na dong? Sa buwan? Ano na sila? Tuwad. Muha og got.
Landscape ako.
Mustang life resort.
Ay, car resort.
Katol diri ya.
Tres. Koy. Hindi ko kabalo mag video-video. Ano ba?
Hi guys! Ayan, Sabado ngayon, dito kami sa palayan. O, tingnan nyo, oh, nagkukuha kami ng mga damo dito sa palay. Ayan. Sagabal po ito kapag nag-harvest natin. At syempre, ayan yung pinsan ko, asan. Hi, Gigi! Hi! Tansi hooray, hooray! Pulisyo! <laughs> Pamangkin ko nandun. Ayan. Ayan, may helicopter. Ayan. Ang gandang panahon ngayon. Ayan. Sarap magtrabaho. Ayan, nandito tayo sa ilalim ng mainit na araw. Ayan, ang oras natin. Utos ang ima, nandiyan ka na. Ayan. Ayan, mag-aalas 2 na. Ayan, simula kanina. Mag-isang oras kalahati na kami dito, pero wala pa. Kulang na kulang pa kami. Ayan, keep on watching. Kami ang mga Pinay at saka Pinoy farmer dito sa Japan. Ayan, napakagandang panahon. Ayan, keep on watching and please don't forget to follow our page, Pinay Farmer sa Japan. At syempre, yung YouTube channel natin na si Inday Abil Bisaya, paki-subscribe and give me like and comments. Bye-bye!